Isyu para sa ilang netizens ang magkahiwalay na pagdating nina McCoy de Leon at Elisse Joson sa ABS-CBN Ball 2025 na naganap sa Solaire Resort North, Quezon City, noong Biyernes ika-4 ng Abril taong 2025. Sari-sari ang mga haka-hakang kumakalat dahil may mga nagmamalisya na maaaring may problema sa relasyon nina McCoy at Elisse kaya hindi sila magkasabay dumating sa annual event ng Kapamilya Network. Isang malapit kay McCoy ang nakausap ng Cabinet Files at siya ang nagpaliwanag tungkol sa hindi magkasamang pagdalo ng magkarelasyon sa ABS-CBN Ball. Sinabi ng Cabinet Files source na nauna ang pagdating ni McCoy sa pinagdausan ng pagtitipon dahil kasama niya ang ibang mga artista ng FPJ's Batang Quiapo. Di umano, may kasunduan ang cast ng Batang Quiapo na magkakasunod ang paglalakad nila sa red carpet. Okay sina McCoy at Elisse, paniniguro pa ng taong nakausap ng Cabinet Files, kaya walang dahilan para mabahala ang mga nag-iisip na baka may problema kaya hindi sila magkasamang dumating sa ABS-CBN Ball. Isa si McCoy sa mga original cast member ng Batang Quiapo, at ang kanyang mahusay na pagganap sa karakter ni David ang dahilan kaya humaba ng humaba ang partisipasyon niya sa action drama series na pinangungunahan ni Coco Martin.